fifteen anyos, ginahasa at binagsakan ang muka ng bato sa Cotabato. Narito ang NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Wala nang buhay nang matagpuan ng isang kinse anyos na dalagita na pinaniniwalaang ginahasa ng suspect na miyembro ng Barangay Peacekeeping Action Team o B P A T sa Barangay Sumbak, Kidapawan City, Cotabato Province. Halos hindi na makilala ang biktimang si alias Don na pinaniniwalaang binagsakan ng bato ang mukha nang matagpuan sa tabi ng ilog. Lumalabas sa investigasyon ng Kidapawan City Police na ang suspect ay si Eric Lim, miyembro ng B P A T sa kanilang lugar, ay napatay naman matapos umanong manlaban sa mga otoridad na umaresto sa kanya. Inamin umano ng suspect ang krimen at habang nakaposas na naglalakad patungong presinto, bigla siyang nang-agaw ng baril kaya pinaputukan na ng mga pulis na kanyang ikinabulagta. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.